Kalaboso ang isang kwarenta y nuwebe anyos matapos madakip dahil na rin sa sumbong ng isang magsasaka na nanakot sa kanya sa pamamagitan ng pagpapaputok ng baril. Nangyari ito sa bayan ng Cuyapo, Nueva Ecija. Batay sa ulat ng Cuyapo P N P sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Jeffrey S. Onde, Acting Chief of Police, ganap na alas singko kuwarenta y singko ng hapon nang makatanggap sila ng ulat mula sa isang kwarenta y siyete anyos na magsasaka ng Sitio Cabangaran, Barangay Bambanaba ng naturang bayan, kung saan kanyang iniulat na habang nagtatrabaho siya sa kanyang sakahan, isang kwarenta y nuwebe anyos na lalaking suspek na nasa impluwensya ng alak ang lumapit at sinimulan siyang pagbantaan ng baril. Pinaputukan pa umano siya ng suspek, buti na lamang hindi tumama. Agad na tumakbo palayo ang biktima habang patuloy ang pasigaw na pagbabanta ng suspek na may hawak ng itak. Agad namang kumilos ang Cuyapo P N P. Nagsagawa ng follow-up operation na humantong sa pagkakaaresto sa suspek. Nakuha mula sa pag-iingat nito ang isang Colt forty-five caliber pistol, kargado ng limang bala, isang black Cordura sling bag, dalawampu't walong bala ng caliber forty-five, isang maliit na brown Lacoste pouch na naglalaman ng mga bala, isang bolo na may isang scabbard at isang basyo ng caliber forty-five ang nakuha mula sa lugar. Naharap ngayon ang naarestong suspek sa kasong first-rated murder at paglabag sa Republic Act one zero five nine one o illegal possession of firearms and ammunition. Nagpapasalamat ang buong siyudad ng Palayan sa pamumuno ni Mayor Viandre Nicole J. Cuevas at ng pamilya Cuevas sa Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior at sa Department of Human Settlements and Urban Development o D H S U D sa pangunguna ni Secretary Jose Rizalino Acuzar dahil sa matagumpay na turnover ng kauna-unahang housing unit para sa mga overseas Filipino workers O F Ws sa ilalim ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino four P H program sa lungsod. Pinangunahan ni Pangulong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos ang awarding ng limang housing units, ang kauna-unahang naipamahagi sa ilalim ng four P H program. Kinilala ang mga benepisyaryo na sina Jeremy Leno, Madeline Ann Malyari, Ramon Mabiog, Fatima Tolentino at Rogelio Crisostomo.
Ang limang benepisyaryo ay nagkamit ng kanilang sariling tahanan sa Palayan City Township Project sa Barangay Atate, Palayan City. Sa kasalukuyan, ang Notice of uh, Awards ay ipinamamahagi sa mga benepisyaryo na nakatapos ng kanilang face-to-face interviews. Ang mga benepisyaryo ay sisimulang kontakin simula a dos ng Enero taong twenty twenty-five para sa kanilang Notice of uh, Awards. Samantala, para sa mga hindi pa nakapagpasa ng aplikasyon, isang face-to-face validation ang nakatakda sa labing isa ng Enero taong twenty twenty-five sa Kalayaan Hall, Palayan City Hall. Hinihikayat ang lahat na makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan upang mairehistro ang pagdalo. Ang Palayan City Township ay patunay ng pangako ng pamahalaan na magbigay ng mas maliwanag na kinabukasan para sa mga O F Ws at kanilang pamilya. Ito rin ay bunga ng masigasig na pagtutulungan ng lokal na pamahalaan ng Palayan, D H S U D at Department of Migrant Workers o D M W. Layuning masuportahan at kalingain ang mga kababayang Pilipino. Hawak na ngayon ng Ecija Police ang mga baril at bala matapos boluntaryong sumuko ang isang lalaking pinaniniwalaang miyembro ng rebeldeng grupo sa bayan ng Quezon, Nueva Ecija nitong ikadalawa ng Enero taong twenty twenty-five. Sa ipinakalat na impormasyon ng Nueva Ecija Provincial Police Office mula sa Quezon P N P, sa pamumuno ni Police Major Robert B. De Guzman, Acting Chief of Police, bandang alas tres trenta y singko ng hapon, ang pinagsanib na elemento ng first P M F C Lead Unit, P I U, iba't ibang sangay at istasyon ng pulisya sa lalawigan ay nagsagawa ng Special Intelligence Operation na nagresulta sa voluntaryong pagsuko ng isang alias Ka Jerry, animnapu't anim na taong gulang, residente ng Barangay uno, Quezon, Nueva Ecija. Sinasabing si alias Ka Jerry ay dating miyembro ng Damayan ng Mamamayan para sa Kaapihan at Kahirapan o Damaka sa ilalim ng Alyansa ng Magbubukid sa Gitnang Luzon, Nueva Ecija o A M G L N E at K L G Caraballo Centro de Gravidad S D G. Siya ay narekrut ni Nicomedes Ortiz noong taong twenty fifteen. Sa kanyang pagsuko, boluntaryong ibinigay ni Ka Jerry ang isang caliber thirty-eight Smith and Wesson na revolver na may deface serial number kasamang tatlong bala para sa thirty-eight caliber, kasalukuyang sumasailalim sa debriefing ng first P M F C si Ka Jerry.
Sinabi naman ni Police Colonel Ferdinand Hermino, Provincial Director, na nananatiling matatag ang pangako ng NEPPO na wakasan ang lokal na terorismo. Patuloy nitong tinitiyak hindi lamang ang ah, kapayapaan at ah, kaayusan sa lalawigan kundi tutugunan din ang mga banta ng mga lokal na teroristang grupo na nagbibigay ng takot sa mamamayan.